Ayan, yung isda na yan, eh, halagang 75 pesos, kapiraso lang, ay ano lang yan, medium na tilapia.
Dito sa mga pinapanalo gusto ko ganti ako.
Tapos, yan, gusto ko yan kasi parang magdinengding ako ng ano, ng gulay, yung pang halong-halo lang na gulay.
Ito na nga expected ko eh. Meron daw siyang sasabihin para sa akin.
Pinirito ko muna yan bago ano.
Sasabihin niya raw sa akin mamaya eh.
Tapos, nanguha ako ng talbos dyan sa harapan. Mga tanim-tanim namin dyan sa harap yan. Tapos, eh,
Oo, pakisabi na lang ha.
ayan.
Ayusin natin lahat yan.
Sariwa na naman gulay. Yan, yung ano, pinirito ko muna yung gabi para masarap.
Alam mo,
Yan. Yung gabi na yan ay nagkakahalaga na isang piraso lang yan, 25 pesos.
hindi ko sa'yo para sa'yo pala.
So, sinamahan na ng kamatis, sibuyas, sili, eh umabot na siya ng 115. <laughs> Ano, ako lang isang magkakain yan, pero 115 na. Pero dalawang kain ko yan, bali tanghalian sa hapunan. So, pinirito ko nga yung isda dyan. Tapos yan, hinimay-himay ko na nga yung gulay para imimix ko na nga yan doon sa sinabawan kong pritong isda.
Naman ako sa'yo eh. Mama, inaano ng daddy.
Yan, tinatanggalan ko nga ng mga balahibo yung talbos ng kalabasa. Sarap din yan sa isda. Para hindi siya matalim kainin. Tsaka yung mga ano dyan, mga tangkay ng mga ugat-ugat yan.
Hanggang magpalakas na
So ayan, yan na nga yung pinakuluan kong ano, gabi at saka okra at saka na. Yan. Tapos ilalagay na lang natin dyan yung talbos. Yan. Pagkatapos nga yan ay ilalagay na rin natin yung ating isda. Ayan. Eh, pagkatapos nga maluto yan eh, sisibog na tayo dyan at ako'y nagugutom na sa gusto kong gulay na yan. Pinakuluan lang yan sa tubig na may kamatis, sibuyas. So, lagyan ng konting pampalasa at saka pritong isda. Ay, sarap na eh.
Yan. Eh, nakarinig nga ako ng salita yung napakalaki daw ng budget ko, 1,000 isang linggo. Ayan nga lang ang isda ay 75 na. Eh, piprituhin mo pa yan, gagamitan mo pa ng mantika. At saka yung gulay, umabot ng 115. Oh, isang araw lang yan, sa tanghalian yan, sa kahaponan. Eh, merienda wala pa, ayan.
Ayan na yung aking gulay.
Yan nga ichichibog na ako, ako'y gutom na gutom na. Yummy. Yan na nga yung gabi, oh. Sarap ng gabi. Ako'y bundat na naman dyan, eh.
Ano? Ito aking tilapia.
Hinati ko nga lang yung tilapia dyan at para may hapunan pa ako. At yung 100 plus na yan eh.
Ng gulay matamis-tamis.
Tanghalian at hapunan, hindi wala pa kasama siyang almusal dyan. <laughs> Eh dito nga sa Manila eh, talagang magastos. Di sa probinsya may bigas ka lang eh, magulay-gulay ka sa mga damo doon sa paligid eh, may ulam ka na. Yan naman ay hindi naman pang social na pagkain, ay isda lang na tilapia yan ay ang mahal na. Eh kung medyo magpa-social ka pa ng konti at magbaboy manok ay kulang ang 100. Yan. Yan lang ay medium na tilapia eh 175 na eh. Samahan pa ng mga sahog eh umabot ng 115. Ako nga kahapon ay gumastos ng 120, walang kalasa-lasa nga luto sa labas. Bibili ka ng isang pirasong bangus, 60. Eh, gusto mo magulay, 40, 100. Ay. Yan.